Oh, ano na putang ina mo kang kram na tatanga-tanga. Putang ina, bobong disabled na to. Masyado kang nagpapakakupal, putang ina mo. Nakita mo lang pumasok yung Deki, putang ina mo. Akala mo na kung sino kang putang ina ka. Ako pang mumurahin mo kang bobo ka. Ha? Tang inang popols na to. Wala ka namang kaalam-alam sa Yahoo, putang ina mo. Nagyayabang ka pa. Ha? Tang inang bopols na to. Hmm. Putang ina mo, nakita mo lang na naman yung mask ko, bobo, tapos tatakbo ka lang na naman. Ha? Ganun lang naman lagi yung putang ina mo ka eh. Ang mahirap, putang ina mo, masyado kang nagpapakakupal. Ha? Putang ina mo, akala mo, putang ina, may alam ka na. Ha? Putang ina mo, wala ka pa sa talento ko, putang ina ka, kaya ka putang ina mo. Ha? Kung ako sa'yo, putang ina, manahimik ka na lang. Ha? Nagmas ka pang tanga ka, putang ina mo. Ha? Putang ina mo, mag-Facebook ka na lang, putang ina mo, kaysa magmas ka, putang ina kang morong ka. Tarantadong engot na to. Pare-parehas kayo mga Y D P, mga engot eh. Kaya pagsabihin nyo yung amo nyong mga tanga. Ha? Putang ina, kailangan pang mag-V P S para lang makaapak sa mikropono. Putang ina, mga engot na to. Akala naman sino, putang ina, mga bobo na to. Hmm? Hindi nyo ba alam, putang ina nyo, kung sino ako? Ha? I-type nyo sa YouTube, Y M S G Warlord. Putang ina mo, para malaman mo, putang ina, kung sino binabaon sa'yo. Putang ina ka. Putang ina, bobo na to. Hmm, pinagtatawanan ka na lang ng puta ng tropa mo mongoloid. Putang ina ka. Pakaram-karam ka pang putang ina mo. At ikaw namang raincoat kang tatanga-tanga kang pokong inang punyemas kang bobo ka. Akala mo naman putang ina mo may alam ka ng tanga ka. Ha? Putang inang tangingot na to. Napaka-inutil mo, putang ina mo. Ha? Para putang ina mo magyabang sa akin. Tang inang engot na to. Putang ina nyo, mga mahihirap lang kayo kaya hindi ko kayo pinapansin, mga tanga. Masyado kayo nagpapapansin, mga bobo. Ha? Putang ina, mga engot na to. Kaya lagi kayong nababaon, putang ina nyo eh. Ha? Dahil sa mga tulad yung mga tanga na masyadong naghahambog. Wala naman pinaghahambog. Putang inang shit na to. <clears throat> Wala na, putang ina. Nagta-type na lang ang putang inang bobo na to. Masyadong putang ina nagyayabang tapos putang ina. Pag nandyan na yung putang inang kalaban nila, masyado na silang nagpapakatanga. Playing stupid na naman. Di ba? Ganun lang naman yun eh, putang ina. Hmm?
Siguro sinasabi ng mga amo nila, putang ina, utol, pag binabanatan kayo, manahimik na lang kayo. <laughs> Nagpapansin ako sa'yo, tanga. Ba't naman ako magpapapansin sa'yo, putang ina mo? Ha? Eh di ba minura ako ni Kram, tanga? Ha? Putang ina kang engot ka. Oh, putang ina mo, tapos ngayon nagta-type ka. Ha? Panay ka paliwanag, putang ina mo. Putang ina, paamoy ko sa'yo, putang na pitang mo, putang ina ka eh. Ha? Gusto mo putang na sampalin kita ng talapakan ko, putang ina mo? Ina, bobo na to. <laughs> Ha? Alam nyo ba nababagay sa putang ina mga moron na to? Kubeta, putang ina, parang walang-walang na lang putang ina. I-flash sila sa anidoro. <laughs> Putang ina mga tangingon na to. Ha? Tagalinis lang naman kayo ng kubeta ng Y M S G, putang ina nyo eh. Ha? Hindi hindi nyo kakayanan ng Blaze saka Y M S G, mga tanga. Ha? Putang ina mga bopols na to. Tandaan nyo yan, putang ina nyo. Hanggang ngayon putang ina nyo, pinapakain pa rin kayo ng tinga na putang ina mura. Putang ina, putang ina mga bobo na to. Masyado kayo nagpapakatirada, putang ina nyo. Tira kayo ng tira, putang ina. Akala naman putang na may alam na. Ha? Yan ang mahirap putang ina. Pag bobo ka na, putang ina ka, bobo ka na talaga. Ha? Pag tanga ka na, tanga ka na talaga. Putang inang engot na to. T A N G A, putang ina. Yan ang paborito ko, puking ina mo. Ang katangahan ng mga Y D P katulad mo, bobo. Hmm, bet tayo putang ina, mananahimik na naman mamaya itong putang ng mga punyemas na to. Ha? Ina mga mongoloid na to. Masyado ko nagpapakakupal sa akin, putang ina nyo. <clears throat> Pag nandyan na yung Cairo, putang ina. Utol, putang ina. Binabanatan na tayo, putang ina. <laughs> Asa na yun si Kram kanina, putang ina, nagyayabang? Wait, wait daw, putang ina mo. Ha? Nanakbo ka na naman, puking ina kang inutil ka. Putang ina, bobo na to. Masyado kang nagpapapansin, putang ina mo. Yan ang mahirap sa putang ina mga pitnoy eh, di ba? Kung sino pang walang alam, yun pang matapang. Putang inang shit. Oh, yan, putang ina, release. Di ba? Ganyan ang mag-release, putang ina nyo. Mabobo na to. Putang ina, lupit talaga ng putang na masigi ko ngayon ah. forty-one out of forty-one, shit. <clears throat> Wala na, putang ina nyo. Hindi na naman nagtatime ang mga tanga. Ha? Taga-wibi na lang putang inang kulelat na to. Kaninang yabang-yabang mo, putang ina ka. Sa akin ka magyayabang, putang ina mo. Gusto mo putang na sampalin kita ng putang talampakan ng putang na paa ko. Ha? Putang inang bobo na to. Hmm? Pagsabihan nyo si Ler na tanga, putang ina nyo, na huwag siyang bumubuga, kaya putang ina nyo, lagi kayo nabubugbog. Ha?
Kita mo si Jams kanina, putang ina mo. Nakita lang na naman ng putang ina masigi ko, umalis, di ba? Kasi ganun naman siya putang ina nyo. Ha? Pag may kalaban na kayo, umaalis ang puta ng tarantado na yun dahil putang ina, walang magawa. Putang ina nyo. Masyado kayo nagmamakaawa sa akin, putang ina nyo. Akala nyo, putang ina, nagmama... <clears throat> Maawa ako sa puta ng mga katulad nyo. Mga bobo. Putang ina, mga leche na to. Iyo, je, puta. <laughs> Hmm, putang ina. Hmm? Kaya siguro puta na pagkagising nyo, putang ina, hindi na kayo naghihilamos, no? Ha? Alam nyo bakit? Ha? Para diretso na putang ina. <laughs> Yung pagmumukha nyo sa arinola. Di ba? Hindi kaya puta na sa flash ko na puta na pagmumukha nyo sa kubeta. <laughs> Yan lang naman nababagay sa puta ng mga moron na to eh. Ang taing kumukulo putang ina. Ha? Kumbaga dati puta na sa Batikan eh. Ganito. Hoy putang ina mo, buka mo puta ng <laughs> bibig mo. At papakainin kita ng putang ina mainit-init na tae. <laughs> Ha? O di kaya puta na, hoy ang ihi ko putang ina mo. <laughs> Lunok-lunokin mo putang ina ka. <laughs> Iniinom kasi ng mga tangingan na puta ng mga dogyote na to eh. Hmm? Nagpapakakupal putang ina mga eron na to eh. Wala na putang ina, nanahimik na. Hmm? Putang ina kang raincoat kang tanga. Ha? At lalong lalo ka ng karam na bobo. Ha? Next time putang ina mo. Ha? Pag pumasok ako rito putang ina mo, lumuhod ka, tanga. Hindi yung magmumura, bobo. Putang inang engot na to. Mura ng mura putang ina mo. O yan, putang ina. Kita nyo mga igi nila mga guys, pito. Ha? Sa mga Y D P pito. Pito pa sila, putang ina, wala pa silang magawa. Putang ina mga moron. Pito, putang ina kontra forty-one. Putang ina. <laughs> Napalaban tuloy sila, putang ina. Ganyan na mahirap sa may-may, ayabang putang ina. Masyadong nagyayabang, masyado pang nagpapakaengot, putang ina. Pag nandyan yung kalaban nila, putang ina, namumula. Di ba? Next time kasi huwag kayong magyabang, putang ina. Pag wala kayong alam, manahimik na lang kayo. Ng shit. Kaya lagi kayong nadudurog, putang ina nyo, sa katangahan nyo eh. Hmm? Putang ina mga moron na to. Akala mo na kasi putang ina may alam na. Boka ng boka, wala namang kwenta. Ang ina, nakakatama ng putang inang engot na to eh. <clears throat> Hmm? Wala na naman. Putang ina, playing stupid na naman man.
Putang ina nyo, hindi nyo kakayanin si Vince, mga moron. Ha? Magsama-sama pa kayong mga Y D P kayo. Ayan, putang ina mo. Nakaapak na. Y D P click. Ayan. O, kita nyo? Putang ina, isang segundo man lang, putang ina, hindi man lang makabanat, di ba? <laughs> O, ganyan na mag-YouTube. Ha? Ini-scroll lahat ng listeners. Kitang-kita, wala nakaigi dyan, di ba? Hindi yung mga katulad nyo, puro fake ang mga putang ina mga YouTube nyo. Putang inang bopols na mga to. Pag talento ko, putang ina nyo, hindi nyo kakayanin mga tanga. Ha? Hindi naman to putang ina pinagyayabang. Alam nyo bang M B P S ngayon ng P C ko? thirty M B P S, mga tanga. Ha? Putang ina nyo mga morong kayo. Hindi nyo ako katulad na mga yagit. Ha? At naghahambog. Kung wala naman akong ihahambog. Tang ina mga engon na to. Yun ang pagkakaiba natin, mga tanga. Putang ina nyo. Masyado kayong nagpapakupal, putang ina. Wala naman kayong mga alam. Hmm? Tang inang shit. Wala na, putang ina. Baon na baon na naman ang mga kulelat na to. Boka ng boka, putang ina. Akala mo, putang ina, may bunganga. Putang ina. May utak nga, nasa tiyan. Yung tiyan nila, ginagamit nila, putang ina, para bumoka. <laughs> Ah, mabuti pa yung putang ina magpe-Facebook ako eh. Diba? Kasi yung kayong putang ina lagi kong kinakalaban. Ha? Putang ina. Ang legendary nga, putang ina, hindi na nagpapakita dahil putang ina, alam nila putang ina, nababaon sila lagi pag nakikita ko. <laughs> Ha? Ang ina mga bobo na to. <coughs> Sasabihin pa, Hoy, Deki! Anong ginagawa mo dito? Eh, tanga. <laughs> Anong ginagawa nyo dito? Putang inang mga to. <laughs> Kaya lagi kayo nabubugbog, putang ina nyo. Laging durog ang mga pagmumukha nyo eh. Ha?
Paano magiging suntukan ng labanan? Hindi nga sila
<clears throat> Paano, miss? Miss, paano magiging suntukan ng labanan? Di ba? Eh, gigil na gigil na nga lang sila sa takot. Boka pa lang yan, di ba? Gigil na gigil na sila. Ang pagkakaiba ng gigil, ha? Gigil ako, sila, hindi pa. Gigil na sila dahil namumura sila.
Gigil na gigil na rin
<laughs> Di ba? Yan ang pagkakaiba namin. Ako, gigil na gigil magmura sa mga kulelat na to. Ha? Hindi yung katulad nila, gigil na gigil nga. <laughs> Hindi naman sila makaboka. <laughs>
Gigil na
Gigil na gigil sila sa katangahan, putang. <coughs> Masyadong nagpapakabobo. Hindi po rock yun. Ang rock na sinasabi, nandun kay Andrew E. Yeah. <coughs> Masyadong nagpapaka-weakest link ang mga bobo na to. Tangina. Mga artistahin pa kasi mga pinapansin ng mga bobo na to eh.
Kalaban.
Ah.
Pagmas ng kalaban.
Nakapagmas na ang kalaban, wala na. Putang ina. Conference ng conference. Tas mga babae pinapabanat, di ba? Give and take lang yan, mga bobo. Masyado nyo pinapa, pinapa, <laughs> kuwan ang chat eh, di ba? Kinakari nyo masyado ang chat eh. Hindi po sila tanga. O A lang po talaga sila. <laughs> Pag Y D P ka kasi, Yahoo Department ng mga pulubi. Ha? Putang ina niya. Wala ba kayong mga socks? Bigyan ko kayo ng socks. Putang ina. Hmm. Hmm, siya siya, mga bobo. I'm just wasting my time on you, motherfuckers. Ha? Next time, putang ina nyo, huwag kayong magyabang. Putang ina mga alipin na to. Kitang-kita naman mga YouTube kung paano sila putang inang <clears throat> ibaon, di ba? Hindi naman utol, putang ina. Masyado kasi nagyayabang kanina, men. Tapos pag nakamas na ako, ayun, nakulelat na, di ba? Putang ina, mga bopols na to. <laughs> Ako pang kakalabanin ng mga katanga na to. <laughs> Y D P ang kaaway ko. Lalo-lalo tong si Kram na tanga, masyadong nagyayabang. At ito namang raincoat na to, na laging naiiwan ng botas. Akala mo putang ina, hindi nababasa. <laughs> Ayan, basang-basa sa mura. Oh, ayan, nakaapak na naman si Click na tanga. Hmm? Putang ina, isang minuto lang na naman yan. Putang ina, boplax na to. Masyadong nagpapakatanga. Oh, yan, putang ina. Ganyan ako kalakas, mga tanga. <laughs> Isang segundo lang, putang ina. Hindi man lang makabanat, di ba? Putang ina, mga bobo na to.
Tama. Anak ko.
Aapak-apak, putang ina. Nagpapasams na lang. Di ba? Ganun lang naman mga yun, putang ina. Ayaw nilang marinig, putang ina, pag minumura na sila. Pag apprentice ka nga talaga, apprentice ka na eh. Huwag mo na putang inang pangarapin maging, maging batikan sa Yahoo. Di ba? Pag apprentice ka ng Yahoo, apprentice ka na talaga. Di ba? Pag wala kang alam, dapat, dapat yung manahimik ka na lang. Di ba? Yun lang naman yun eh. Siya men, putang ina, out na ako. Walang kwenta, putang ina, mga bobo na to. Y D P, baon na baon na naman. Putang ina nyo. <clears throat> <clears throat> Mga bobo. Next time, putang ina mo kang Ray ka, huwag kang putang ina mong magyabang, putang ina mo ka. Kung wala ka namang alam, putang ina, manahimik ka na lang. Putang ina mo kang bobo ka. Masyado kang nagpapapansin sa akin, putang ina mo, bobo. Bobo! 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 Ganyan dumurog si Vince, putang ina mo ka. Ha? Pag bobo ka na, bobo ka na. Pag tanga ka, tanga ka na talaga. Putang inang engo. Masyadong nagpapakakupal. Visit! Hmm, siya putang ina nyo. Declared na to. Yan na kayo mga tanga. Masyado kayo nagpapakatalento mga tangingo. <laughs> Kaya...